Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
At dyan ang hari.
Ang hari ang reyna.
Narito na sila. Mabuti naman po at ligtas kayo, kamahalan. Haring Lamoni, isang Nephita ang nabihag sa ating lupain.
Dalhin siya sa aking harapan. Ako ang magpapasya kung siya ay papatayin o ibibilanggo. Bakit ka pumasok sa aming lupain?
Nais kong manirahan kasama ang mga taong ito. Marahil hanggang sa ako'y mamatay.
Nakalulugod ang Nefitang ito. Kalagan niyo siya. Nais kong pakasalan mong isa sa aking mga anak.
Salamat ngunit hindi. Magsisilbi ako sa inyo.
Isasama ka sa iba pang tagapagsilbi upang bantayan ang kawan.